Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Paano ko sasabihin. Dalawa lang yan eh. Kung aamin ako kay Kyle na buntis ako, baka hiwalayan niya ako. O di kaya naman, pakasalan.
Kyle! Kyle!
Chloe!
Ano to?
Chloe, tama na!
Binigay ko sa'yo lahat-lahat! Pinagkatiwala ko sa'yo sarili ko! Tapos ano? Ha? Ito yung madadatnan ko? Kaya anong ginawa kong pagkakamali? Anong pagkukulang ko para magtaksilan mo ako ng ganito? Ah! Bitawan mo ako!
Chloe! Chloe!
Nakakadiri ka, Kyle!
Kayo dalawa, lagi na lang kayo nakikipag-away.
Ganun talaga yun. Ano ba? Kanina ka pa eh.
Hoy, Jeboy, Enzo, pati ba naman dito? Tumigil na nga kayo.
Ito kasi kuya eh. Ito yung pizza. Lalamig. Chloe, ba't umiyak ka?
Kasi kuya, si Kyle nahuli ko. May kasama siyang lalaki sa kama.
<laughs> Chloe! <laughs> Matagal na namin alam na lalambot-lambot yun.
Alam yan nung kumilos eh.
Ah, Chloe, pasensya ka na kung di agad namin sa'yo nasabi. Tagal na namin alam na bakla talaga yung boyfriend mo. Eh, natatakot kasi kami sa'yo, baka magalit ka sa amin. Isipin mo, sinisiraan namin sa'yo. Mas mabuti na lang na ikaw yung nakakaalam.
Kaso kuya, ang problema nga, buntis na ako.
Ano?
Buntis ka!
Buntis ka?
Siya ang ama.
Kuya, di pwede yun!
Taga saan ba yun? Mabanatan ko na yun.
Eh, tarantado pala yung baklang yun eh. Chloe, kahit pa malambot yung jowa mo, dapat kanyang panindigan.
Kuya, wag na!
Chloe, kami ang sundin mo. Enzo!
Bilisan mo!
Ah, Jeboy, maganda ka.
Ah, Jerwin. Naghiwalay na pala kami ni Chloe.
Ha?
Nakipaghiwalay na siya sa akin. Kaya pwede na nating ituloy yung mga plano natin.
Paano? Natatakot ako, Ellie.
So, alam mo na ba kung saan natin pwede puntahan?
Oo, kuya.
Huwag kang matakot, Jerwin. Nandito naman ako eh.
Kuya, di ba yan yung boyfriend ni Chloe? Tara. Oh!
Ano? Ha? Lalaban ka? Kulang pa sa'yo yan! Dahil sa ginawa mo sa kapatid ko. Enzo, Jeboy, dalhin niyo na to.
Sige, kuya. Sumama ka na.
Tawan niyo ako!
Uh, saka pa? Lalaban ka? Sige. Uh, Subukan mo maglaban nang matuluyan ka.
Hmm? Pagkatapos mong pakasarap, di mo pananagutan?
Ikaw, may bayag ka ba talaga, ha?
Jeboy, Enzo, tama na yan. Tawagin niyo si Chloe. Ikaw ah, gagawa ka ng problema, hindi mo kayang panindigan. Ako ngayon subukan mo para malaman mo.
Kuya, tama na yan! Ano nangyayari dito, kuya? Bakit kailangan pa umabot sa ganito?
Bakit? Sa tingin mo, Chloe, papayag kami na bubuntisin ka na lang?
Pero kuya, mali na yung ginagawa mo!
Tama lang yun sa kanya. At ikaw, Kylie, sa ayaw at sa gusto mo, pakakasalan mo si Chloe.
Sinabi hindi ba ako handa?
Hindi ka pa handa? Ayaw mo? Ha? Ano? Pakakasalan mo o hindi?
Bakit ba pinipilit niyo? Hindi ba ako handa?
Kuya, tama na! Please, tama na!
Tumigil ka, Chloe! So ayaw mong pakasalan yung kapatid ko. Sige, kalagan niyo yan! Kalagan niyo! Enzo, nakaready na ba yan?
Oo, kuya.
Ah, Jeboy, i-video mo sila. Yung sila lang ang kita, ha?
Eto, isuot mo sa kami ni Chloe. Kung hindi, papalulo ko sa'yo. Ayoko nga sinabi eh!
At talaga lumalaban ka pa? O paano mo sabi patok sa'yo to? Ano talaga gusto mong mangyari, ha? Ayaw mo sumunod? Yan. Kakaintindihan naman pala tayo, eh. Jeboy, tama na yan. Ah, Jeboy, tawagan mo si Mayor. Bukas na bukas, ikakasal tong dalawa sa munisipyo.
Sige, kuya. Tawagan ko si Tito.
Ah, Enzo, mas mabuti pa. Pusasa mo to. Baka makatakas pa eh.
Hindi, kuya.
Ah, tara, Enzo.
Kyle, sorry. Hindi ko alam na aabot sa ganito. Sorry talaga. Sorry talaga, Kyle. Hindi ko talaga alam. Hindi ko alam.
Chloe, patawarin mo ako ah. Kasi kala ko nung una, mahal ko lang si Jerwin bilang kaibigan ko. Pero habang tumatagal, iba yung nararamdaman kong saya kapag kasama ko siya. Yung saya na feeling ko sobrang laya ako. Yung saya na hindi ko nararamdaman sa'yo. Dahil hindi talaga kita gusto, Chloe.
Alam mo, Kyle, sa totoo lang, wala ka naman talagang kasalanan eh. At higit sa lahat, hindi mo kasalanan na naging bakla ka. Alam mo kung ano kasalanan mo sa akin? Ikaw mismo, hindi ka nagpakatotoo sa sarili mo. Hindi mo inamin sa akin agad yung totoo.
Hindi na nga, Chloe. Kasi ayokong masaktan ka. Natatakot din ako na husgahan ng tao.
Alam mo, kayang-kaya naman kitang patawarin eh. Basta hindi mo lang pinaabot sa ganito. Pero Kyle, kahit na ganun, hindi ko ipagkakait sa sa'yo yung anak natin. May karapatan ka pa din. Siyempre, kahit masakit sa part ko, mahal kita. Gusto ko maging masaya ka pa rin. Kaya, palalayain na kita. Pero, teka lang, itatawagan lang ako. Ah, uh, hello, Jerwin.
Sino to?
Ah, uh, si Chloe to.
O bakit?
Um, itatakas ko kasi si Kylie eh. Magkita tayo ah. Isasend ko, isasend ko sa'yo yung location, okay?
Sige, sige, pupuntahan ako dyan.
Oo.
Gising! Gising, dali! Ano? Itatakas na kita. Andyan si Jerwin sa labas. Tara, please!
Kylie, okay ka lang? Okay ka lang. Salamat, Chloe.
So, Jeboy. Jeboy, so.
Yeah.
Eh, yung ano, yung susi.
Wala sa amin!
Nung wala. Mga gago talaga kayo eh.
Aray, aray, aray!
Nak naman ang siopaw oh. Di ba sabi ko sa inyo, bantayan nyo, hindi mag-inom.
Tara! Ang daming pasa.
Oh, kuya, tama na!
Oh! Ano to?
Tama na, please! Itigil na natin tong kaibangan na to! At least for once, pagpaubayan na natin si Kyle kay Jerwin. Kasi sila naman dalawa yung nagmamahalan eh. Isa pa, pwede naman kayong tumayo bilang ama ng magiging anak ko. Masakit man sa akin kasi mahal ko si Kyle. Pero yun ang realidad ng buhay eh. Naintindihan niyo ba? Hindi natin pwedeng turuan ng puso kung sinong dapat na mahalin. At isa pa, hindi ko rin kaya magpakasal sa taong napipilitan lang. At bilang pagmamahal ko kay Kyle, gusto ko maging masaya siya. At pwede ba itigil na natin to? Para naman sabay-sabay na tayo mamuhay ng mapayapa.
Chloe, pasensya ka na. Kung umabot kami sa ganito. Alam mo naman, Chloe, di ba, kung gaano ka namin kamahal. Isa pa, nag-iisa kang babae namin kapatid. Kaya kami nag-umabot sa ganito eh. Dahil ayaw namin makitang masasaktan ka. Sorry talaga, Chloe, ha. Kylie, sana mapatawad mo kami. Alam mo, Kylie, sobrang laki ng nagawa namin. Pero, dahil lang naman yun sa kapatid namin eh. Sana maintindihan mo.
Naiintindihan ko naman yun. Tsaka wala yan. Kahit siguro ako naman yung tumayo sa kalagayan nyo. Ganito na rin gagawin ko. Chloe, maraming maraming salamat. Patawarin mo ako ah. Hindi man ako naging mabuting asawa mo. Pero ipapangako ko sa'yo na magiging mabuting ama ako dyan sa batang dinadala mo. Maraming maraming salamat, Chloe.